Dami to, oh. <laughs>
Ayan, nagloloko na siya. Nawawala na ng power or yung kuryente. Hindi ko alam kung dito. Pero wala na talaga siyang power. So, ayan, nagloloko siya. Kahit ano mo siya dito.
Ayun.
Ayan o. Nagloloko siya. Bumubukas siya tapos nawawala din. So, ayan guys, gumagana siya ngayon. Tapos, mamaya namamatay na siyang kusa.
Wala na.
So, kinontak ko yung pinagbilhan ko nito. Kasi kakabili ko lang to, wala pang 2 months. Pero sabi niya may warranty daw na 2 months na libre. So, after 2 months, pwede naman niyang i-service pero yun nga lang magbabayad ako. Pero wala pa namang 2 months, nagloloko na. Tapos kinakontak ko yung seller or yung nagbenta sa akin nito, binlock na po niya ako.
Walang forever.
<laughs> Walang forever talaga.
Ah, napakadami. May lima-lima eh.
Bilangin na namin kung magkano yung nasa loob.
Ito, lima.
Wait lang, bubukod natin yung mga... Oh.
Napakadami. Dami to, oh. <laughs>
Ayan, nalaglag na. Down.
Ang dami, oh. Piso, piso.
So, ayan po. Nagbibilang ang mga oso.
Silang dalawa lang oso. Ako ang goy.
Unggoy.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
So, bale ito guys, hindi ko na siya magagamit dahil nagloloko siya.
7,
Siguro ipaparepair ko na lang sa ibang shop or ibang nagtitinda rin ng ganito. So, ang bili ko po dito is 12,000 pesos. Plus, meron siyang 1,500 na laman sa GCash. So, hindi ko na rin makuha yon kasi yung GCash account dito o yung wallet ay hindi naman po sa akin. So, tatry ko na lang makipag-communicate dun sa mismong developer nito kung may chance na ma-transfer sa akin yung 1,500 na laman ng GCash or ng e-loading. So, ito more than 1 month itong mga coins na to.
27, 28, 29, 30.
So, binibilang na nila kung magkano.
Kaya nakapagbilang na rin sila dito. Please. Mga lima-lima.
Napakadaming piso, no? Pero tayo hindi naghulog dyan. Bilang din kayo, no?
So, more on piso. Sa totoo lang, maganda talaga yung may piso wifi tayo. Yun nga lang, ang cons ng piso wifi kapag nagloko siya, tapos yung seller o yung pinagbilhan mo nito is hindi ganun ka-responsible, eh, yun nga, parang masasayang lang din itong ating pagbili dito. Actually, wala pa siyang 2 months, more than 1 month pa lang to. So, nagkaroon na agad siya ng malfunction or hindi, nagloloko siya. At tinry kong kontakin yung seller nito, yun nga lang ay nakablock na ako.
Wala nga forever.
Hindi ko alam kung anong reason niya, ba't niya ako binlock, pero nakakasad ng very light. Pinromote ko pa naman yung kanyang page dun sa isa kong vlog kasi nga parang tulungan siya sa kanyang business. But then, ayan,
Iniwan niya ako sa iyo.
iniwan niya ako sa ere.
Wala, tinatawa pa ako sa ito.
Magkano to? 100? Oh, 100 yan. Ang dami na din.
Ito, 100 na yan, Tin.
Tubo.
Ayan, no? Tama, may 100. Magkano na to?
6,
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 na yon.
20, 30, 4,
Plus eto pa. Tapos ang dami pang mga piso-piso.
6, 5,
Ang dami pa sa piso.
7.
Yan, marami yung mga coins natin.
Hirap kasi hanapin yung lima eh. Ayan.
Matanda mo 20 ito mga piso ha.
Magkano yan?
20.
Itag 10-10 mo lang para hindi ka malilito.
Nakakalungkot lang talaga dahil yun nga,
Naubos na yung laman.
hindi ko man lang nabawi yung aking bayad dito na 12,000 pesos. Hindi ko alam kung mababawi kasi nitong buwan na to nakapagbayad na ako. Dalawang beses na ako nagbayad ng internet na 1699. Kahit man lang at least yung 1 month dun sa binayad ko sa internet, eh mabawi natin.
So ayan, it's time to say goodbye na sa ating Piso wifi. Dahil, ayan, nagloloko na siya. So ito naman yung ating, ito, baka magamit pa rin natin to. But don't worry guys, meron akong another business na sisimulan. Wifi din siya. Nakita ko lang sa internet at nakita ko dun sa Manila na ganun ang ginagamit nila. Tatanggalin na natin to. It's time to say goodbye na. <laughs> Ito ay magagamit natin doon sa panibagong business na ating sisimulan.
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Yeah, diba? 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
So ito guys, 620, 22, 24, 26, 20, 628 ang piso natin.
40, 60, 60, 70, 80, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
1,628. So
Huwag yan, Ting.
Ito pong piso.
2,
1,753.
Pwede ba?
3,
Sa mga araw 1,700 lahat.
Ano pa na to hamo?
5,
Pwede mo lang ito.
So nabawi ko naman yung isang buwang internet
Pwede ba ito?
2,
na pinayad natin.
2.
Ang revenue is 1,700 something.
Tanda dito na.
Ang ating expenses ay, magkano ba yung expenses natin?
Pagsasamahin niyo na lang.
Yung item sold, ito 12,000.
May papasama.
Hindi, sama ko to.
Tapos, oo. Tapos yung sa internet nasa around 3,000 pesos. More than 3,000 pesos. Total ng ating expenses para sa Piso Wifi is mga around 15,000. Revenue, 1,700.
Ito, okay lang ba? Thank you.
So, kakalabasan nito, net loss.
Ay!
<laughs> Kasi mas malaki yung expenses kesa sa ating revenue. So, net loss. Ang kinalabasan niya, ang net loss natin is nasa around 12,000 to 13,000 pesos.
Ay.
Anyways, that's business. Talaga sa business talaga, hindi ganong minsan nagsasucceed, minsan, ano mo yun? Minsan okay, minsan hindi. But then, huwag tayong mawala ng pag-asa dahil pag may mga nawala, may darating pa.
Uy, akin na yung sobra na.
<laughs> 1, 2.
<laughs>
Ano to eh, yung tawag dito? Kakulay <laughs> ng pera yung ano. Kakulay ng pera yung semento.
Ayan pa oh. Ito oh. <laughs>
Kakulay kasi nung ano, nung semento yung ano.